Hello guys. Guys, ito yung mga nakuha namin sa ano, panginhas o sa dagat. Ayan guys, oh. Ayan yung mga nakuha namin guys. Ayan. Yung iba nandito pa sa lagayan. Ayan. Ayan, alakaak. Alakaak dito sa Negros guys.
Kilawin.
Ayan oh. Ayan kasi alakaak, pangkilawin yan. Ayan si mama oh. Kasama ko panginhas. Nanginhas mangyari sa dagat sa Negros guys. Tatlo kami nanginhas. Ayan sa akin ah. Yan lang yung nakuha ko guys. Kay ayan lang yung nakuha ko kaya hindi pa ako marunong. Ayan oh. Ano yan dito guys, kung tawagin sa kanila guys, suga-suga. Yung ano, yung parang alimango ba na maliit, mga medyo maliliit pa. Suga-suga. Ito, ewan ko kung anong tawag sa ano na to.
Bulan-bulan.
Yan guys. Nginhas kami guys. Nandito kami sa probinsya ng Negros. Ayan oh. Comment nga kayo guys kung anong mga pangalan nito guys. Ayan, may malaki na ano. Ewan ko kung anong pangalan nito.
Saang.
Saang daw, saang. Ayan. Kani, ano pangalan nito? Ayan oh. Maliit lang yung bahay niya guys. Pero malaki yung laman. Mas malaki yung laman niya.
Natunok.
Ayan oh. Ayan guys oh. Ayan yung mga nakuha namin guys. May pangulam na bukas guys. Ingat lang tayo guys. Kay maano daw to yung mga tinik nito. Delikado daw. Ayan oh. May pangulam na guys oh.
Pasok na sila.
Dami. Ayan. Yung iba nandito pa sa lagayan. Ito, ang alakaak guys. Ayan, lilinisin pa yan. Lilinisin pa. Ano to guys, pangkilaw namin to ngayon. Kilawin. Ayan. Ang dami oh.
Lagyan mo kaya din to dyan.
Ha?
Lagyan mo rin to dyan.
Gagapang yan eh. Buhos natin. Oh. Ayan pa guys.
Ayan pa yung ibang nakuha namin guys. Kanya-kanya kasi kaming lagayan. Eh ako, hindi pa ako marunong guys. Hindi ako marunong mag... Wala, gagapang yan. Ayan na, yan yung mga nakuha ko, yung mga nasa taas.
Tama na paak.
Nagagapang na yan. Ayan na. Ayan na, oo. Na, kay mo gigawas. Ah, bawlang.
<laughs>
Paakan at mama ron. Na, bawlang. Di anang usa sa ubos, oh.
Asag.
Napaakan ba naman ako kanina nito? Ayan. Ayan guys. May pang-ulam na guys. Talagang sipag at tiyaga lang sa gilid ng dagat guys. May pang-ulam talaga. Ayan, lilinisin pa ngayon yan. Thank you for watching.
Marami.
Bye bye. Shout out sa inyong lahat.